1. Ikaw ay isang makasalanan gaya ng sinasabi sa atin ng Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo exempt sa kasalanan. Lahat tayo ay hindi nakaabot sa perpektong pamantayan ng Diyos, nakikibahagi sa mga pagkilos na sumasalungat sa kanyang katuwiran. Ang unang katotohanan ay ang pagkilala sa ating pagiging makasalanan ay ang unang hakbang tungo pagtubos. Ito ay pag-ibig, awa, at pagpapatawad ng Diyos. 1. Ikaw ay mamamatay. Ang Biblia sa Hebreo 9:27 ay nagpapahayag, at kung paanong itinakda sa mga tao na minsang mamatay, ngunit pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Binibigyang diin ng talatang ito ang ating mortalidad at ang hindi maiwasang kamatayan. Ang pagkilala sa ating mortalidad ay nag-udyok sa atin na isaalang-alang ang mga walang hanggang aspeto ng ating pag-iral. Ito ay isang paalala na sulitin ang oras na mayroon tayo at upang maghanda para sa kung ano ang naghihintay sa kabila ng buhay na ito. 1. Ikaw ay hahatulan. Ang Hebreo 9:27 ay patuloy na nagtuturo sa atin na, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, ngunit pagkatapos nito ay ang paghatol. Iginiit nito na pagkatapos ng kamatayan, ang bawat isa ay haharap sa paghatol sa harap ng Diyos, kung saan ang kanilang mga kilos at mga pagpili ay susuriin. Ang pag-unawa na tayo ay huhusgahan ay dapat maging isang wake-up call sa lahat upang maligtas. Maaring ito ay isang kahila-hilakbot na konsepto, ngunit ito ay totoo. Ikaw ay haharap sa Diyos at hahatulan niya. Ang bawat kasalanan na nagawa mo ay mabubunyag, bawat lihim na kasalanan. Kung hindi ka ligtas kay Kristo Jesus, mamamatay ka sa iyong kasalanan at babayaran ang halaga. Kung nakaligtas ka kay Kristo Jesus, hahatulan tayo sa pamamagitan ng ating mga gawa, mabuti o masama. Judgment Seat of Christ, hindi para matukoy ang ating kaligtasan, kundi para masuri ang ating katapatan at ang mga gantimpala na matatanggap natin sa langit. 1. Di mo maililigtas ang iyong sarili. Ang Ephesians 2:8-9 ay nagpapaalala sa atin, sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa mga gawa upang ang sinoman ay huwag magmapuri. Nilinaw ng talatang ito na ang ating kaligtasan ay hindi nakakamit sa pamamagitan ng ating mga pagsisikap, kundi isang regalo mula sa Diyos. Ang katotohanang ito ay binibigyang diin ang ating pag-asa sa biyaya ng Diyos at ang ating pangangailangan ng pananampalataya kay Hesukristo bilang ating tagapagligtas.
Ito ay nagpapakumbaba sa atin at pinipigilan tayong ipagmalaki ang ating sariling mga merito. 1. Ang tanging pag-asa natin ay si Hesukristo. Sa 1:4-6, sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Binibigyang diin ng talatang ito na si Jesus ang tanging daan patungo sa Diyos at buhay na walang hanggan. Ang pag-unawa sa katotohanan ito ay naghihikayat sa atin na manampalataya kay Hesukristo bilang ating tagapagligtas at Panginoon, na kinikilala na siya ang tulay sa pagitan ng ating makasalanang kalagayan at ng pakikipagkasundo sa Diyos. Kaya ang tanong ko sa iyo, naligtas ka ba at nahugasan sa mahalagang dugo ng Panginoong Hesukristo? Kung hindi, maligtas ngayon sa pamamagitan ng paniniwala sa Ebanghelyo ni Hesukristo para sa kaligtasan. Ang The Gospel of Salvation ay ang dugong ibinuhos ng sakripisyong kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Nag-iisa ang muling pagkabuhay ni Kristo. 1 Corinto 15:1-4. Bukod dito, mga kapatid, ipinahayag ko sa inyo ang ebanghelyo na aking ipinangaral sa inyo, na inyong tinanggap naman, at kung saan kayo ay nakatayo. Na sa pamamagitan naman nito kayo'y naliligtas, kung inyong ingatan ang aking ipinangaral sa inyo, maliban kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang aking tinanggap naman, kung paanong si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan, ayon sa mga kasulatan, at na siya ay inilibing, at na siya ay muling nabuhay sa ikatlong araw, ayon sa mga kasulatan.